Guys, nandito ako ngayon sa loob ng S M. Nandito ako ngayon sa loob ng S M. Kasi ang ticket twelve thirty pa ang pasok. Kaya ngayon, antay-antay muna. Nakakain na po ako. Yan. Ayan ang cinema. Yan. Dito ako kaya nakatambay mag-isa lang. Nagre-relax. Kasi twelve thirty pa naman ang bukas. Eh, <clears throat> relax muna kasi doon kasi pag ako tumambay doon sa tapat, ayun sinihan yun, no? Pag tumambay ako doon sa tapat ng sinihan, bagamat ako senior na, ako ang pinakabata tingnan doon. Ayan. Kaya dito ako, ayan oh. Sulo-sulo ko, punahin nyo, walang po ano. Sa dito ako sa sulok. Dito sa mga laruan ng mga bata. Ayan. Ayan. Okay. Ah. Nakabili na po ako ng pangmerienda sa S M Supermarket. May pangmerienda na ako, may tubig na. Ganito lang guys ang buhay ni Lolo Kidlat ngayon. Kasi ang misis ko naman ay hindi pa naman senior, fifty-six pa lang. Eh ayaw naman sumama sa akin. Sabi ko nga, minsan bayaran ko na lang eh three hundred thirty percent. Eh nanghinayang din. Kaya solo-solo flight. Shout out. Shout out sa <clears throat> Mga buong Biga family, Ondon family, uh, Pisca family, Jarisco family, Grande family, uh, sa misis ko, Haranilla at ang mga Corrales family, shout out sa inyo lahat. Ganon din sa aking ganon din sa aking mga manugang, mga De La Peña uh, una, Eroma family, mga Tagalawang, Samar, shout out sa inyo lahat ng mga Eroma. Pangalawa, De La Peña family, mga lahi din ng Ilonggo ito. Shout out sa inyo sa mga De La Peña family. At Adriano family. Shout out sa lahat ng mga Adriano family. Ruby Grande, shout out din sa Australia. Ping Ping Pisca, shout out din sa Europe, Ireland. Sa aking manugang, Sherwin Adriano, shout out dyan sa Ontario, Canada. Shout out. Ingat kayo palagi dyan. Orlando Ondon sa Pampanga. Orlando Ondon Biga, Pampanga. Mga Biga sa Pasig at Ondon family at Evangelista, shout out sa inyo lahat. Ganun lang po. ten four, ten four.